Hello mga kasari! So, good morning. Welcome back ulit dito sa ating YouTube channel, no? Dito sa page Jed, may customer. Okay guys, no? So, napapansin na lahat na medyo matumal daw ang mga araw lately. So, actually, hindi naman talaga lately lang matumal, no? Parang nung nag-start yung mga pagtataas ng mga bilihin, naging matumal talaga. So, isa siguro reason kung bakit ganun is that yung customer behavior natin. Okay, so yung mga customer na malakihan bumibili dati, paunti-unti na lang. Yung mga customer na kayang bumili ng mga sako-sakong bigas, kilo-kilo na lang binibili. So, ibig sabihin, nag-shift din ng pattern ng behavior yung customer natin. So, ibig sabihin, yung customer natin ngayon siguro, nagiging wise na din sa pamimili, nagiging masinop na rin sa pamili, or nagtitipid, or nag-iipon na rin. And which results na bumaba yung kanilang purchases, okay, yung paggasta nila. So, yun lang. Pangalawang reason is that siguro dahil sa rami ng nagtitindahan, no? So, dati, ilan lang kayo dito? Tatlo, apat. Ngayon, naging doble, naging walo na kayo or siyam na kayong tindahan. So, humina din talaga. Pangatlong reason is that yung mga big player like Alfamart, merong Dali, merong 7-Eleven, meron pang O-Save, is pumapasok na rin sa mga lugar ng mga sari-sari store. So yun lang mga kasari, ingat ang lahat.